Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa na naman tayo ng bushing ng kotse. Yan. Kanina pa tayo idol na gawa. At madilim na ang ating panahon mga idol. Hapon na. Ito nga pala idol ang ating papalitan. Yan. Baklas kami ito mga idol. Di ko na kinuhaan pag ano, video. Ayos siya mga idol. Saka yun nga pala idol ang ating papalitan na kotse. Baklas kabit. Ito idol, papakita ko sa inyo. Ayan mga idol ang ating kakabitan. Ayan. Ayan siya mga idol, at gawin na natin ang bushing nito. Ayan. At ito lang mga idol ang ating videohan. Para kung gusto nyo pong makita ang ating finished product nito mga idol. Ayan. Tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Ayan na mga idol, at gawin na natin ang bushing. Ito na mga idol ang ating gagawin. Ito nga pala idol ay gulong ng payloader. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Ito mga idol, at lalagyan natin ito ng lock dito. Ito idol, videohan lang natin to paggawa. Pagkabit idol eh, hindi na natin videohan para hindi umabag anong ating oras. Kaya mga idol, at kunting bilog pa mga idol. Sabay natin lagyan na natin ng lock. Ito mga idol, sukat. Laki-laki pa idol. Lagyan natin ng idol yung lock kasi hindi lumusot yung pinaka-suspension.
Ito mga idol. Ano mga idol, at lagyan na natin ng lock mga idol. Kabilaan niya na idol, lagyan natin ng lock. Ito na mga idol ang ating lock. Para makita nyo na mga idol ang ating finished product nito. Ito na mga idol. Lagyan na natin, na, tanggalin natin yung kanto mga idol. Tsaka ikabit na natin mga idol. Tsaka ito lang video natin idol dahil malakas ang ulan. Yan. Babasa yung ating taga-video dahil maliit lang yung shop natin mga idol. Ayan mga idol at ito na mga idol, kabit na natin. Ayan. Ayan, ito na mga idol. Ah, para lang tayo nito nagbubulganize mga idol. Ayan, nagtatanong nga pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po kayo mga idol kung interesado po kayo sa aking gawa. Ayan mga idol, at kabit na natin yung tubo. Madilim na ang panahon mga idol. Mga idol. Mga idol ang ating finished product at punasan muna natin mga idol. Ayan idol. Oh. Ayan. At ito idol, gagawin pa natin ito mga idol. Ito naman mga idol yung doon sa maliit na butas. Umuulan na mga idol. At alas singko na ang ating oras ng hapon. Isa tayo idol, maaga pa. Ayan. Iyak idol ang ating langit. Bilogin muna natin ito idol, tsaka natin butasan. Ayan, butasan na natin mga idol. Ito na mga idol, butasan na natin.
Mga idol, at dadayain na naman natin yung bushing natin dyan. Ito na mga idol, at lagyan din natin itong lock ng kabila. Baga pinaka-stopper niya. Lakas na ng ulan dito. Sa pwesto ko mga idol. Dito sa amin, lakas ng ulan. May kasama pang hangin. Abutin tayo mga idol ng gabi to. Ito mga idol, at lagyan natin ng lock. Tanggalan muna natin ang kanto mga idol. Ito na mga idol, ang ating lock. At pag ganito mga bushing mga idol suspension, ayan, dinadaya ko talaga ang bushing nito. Kung mapapansin nyo sa mga post natin eh, hindi pantay ang pinakabutas ng ating bushing. Yan ang ating kunting diskarte mga idol. Ayan. So mga idol, at kunting-kunti na lang ang ating bawas dito. Kabit na natin to. Ah, mga idol, at nagsasara na yung mga kapitbahay ko dito mga idol. Malakas na, malakas ang ulan eh. Wala nang bibili sa mga paninda. Ayan mga idol, at kabit na natin. Kaya mga idol, kabit na natin. Mga idol, at kabit na natin tubo mga idol. At bawasan natin mga idol. Ayan mga idol, ang ating ano, bawasan lang natin to. Kailangan idol, pantay lang to para pag mahaba yung guma natin, idol, natin makabit to. Kaya mga idol. Yan na mga idol, ang ating finished product. Ayan. Siya mga idol, at hindi pantay yung butas niya. Yan idol ay sinadya ko. Yan ang ating daya bushing para tumagal yung ating gawa. Ayan idol. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan. At hanggang sa muli mga idol, maraming maraming salamat muli. Bye bye.